Yun po, mahilig sa sili oh. Nung na-harvest po natin. Bala po, nag-harvest po kami ng sili. Dami rin.
Ano?
At kung ako'y may
Magkaasawa.
ang pipiliin ko.
Ay yung made in Japan.
Uy, <laughs> Japan, Japan.
Uy, kilala na.
Matibay. Maraming gumagamit.
Gamit na gamit.
Surplus.
Surplus pala na.
Surplus Japan.
Kung sakali mang ikaw ay meron ng ibang.
Ay, naglabas na ng <laughs> init na rin. Ano, Ken? Inilabas na yung ganang kanya.
Ganyan, ganyan.
At kung sakali mang ikaw ay mayroong ibang minamahal,
Yun,
minamahal. At kung sakali mang maglimot, ito'y aking tatanggapin.
At kung sakali
Mali.
hirap man o magtitiis.
O
Maghirap man o mag-inagpis. Anong kasunod, Jim? At aking magaling lang ako sa himig, mahina ako tumanda.
Ay, matandaan mo ba yung kahapon?
Tapos, kahapong nagdaan, ayoko nang balikan.
Yun.
Lagi na lang nangangarap, lagi sa wiri naman kahapong nagdaan.
Ayoko nang balikan.
Jim ay bigong-bigo ay eh. Jim, tayo mag-ano?
Magkano?
Di ko na maramdaman.
Mag-iisang buti.
Kaya ako.
Kita mo naman ako hindi nag-iinom. Eh, yung Red Horse, akin na may gatas.
<laughs>
Aba.
Vitamilk, ano. <laughs>
Aba, hindi nido. Ay, pang
Ako ngayon na hindi na nangangakit pag ako nag-iinom.
<laughs> sulo na.
Oh.
Yan. Pag ako naman ay mag-aasawa,
Wala naman nangangakit pag nainom ng gatas,
Yun.
yung pipiliin ko, aha, aha, ang pipiliin ko,
ha.
Ano?
anak ng lasinggero, tagay niya, tagay ko, tagayan kami.
Oh.
Oh.
Sarap, sarap.
Hanggang hating gabi.
Uti, uti.
<laughs> Overtime pala, no?
Kung ako naman ang papipiliin, di na ako pipili. Aha, aha.
Para walang problema.
Yan si GM ay ang daming problema na yan. Nadaming alam yung batang yan. Sampang next.
Ay,
Basta doon sa Masagana 99.
what is?
Yan, ito, bibirahin na natin yan. Isang talod-turang yan.
Oo.
Yan po ay ano, nakabalot sa kamutihang maano.
Sukal.
Ah, sukal. Ay ano naman ay, kung naman yan ay hindi ano yung panit ng bagyo yan.
Oo.
Para may katuwiran.
Panit ano? Papanitan.
Panit sana yan. Maniwala ka sa akin.
Papanit.
Kung ayaw mo naman, ay di ayos nila.
Tawad ko.
Kabis pre, para masukal.
Kung ako
At kung ako naman ang papipiliin.
ay mag-aasawa ulit.
Ah, mag-aasawa uli.
Sino?
Talaga nga naman GM.
Para
Talaga nga naman GM.
Ang dami.
ang pipiliin niya ay ano-ano.
Ay di yung kanyang bianan.
Anan, anan.
Kakampihan. Ari, papakain ho natin sa baboy. Ari, ari, ano? Pwede nga sa tao ay, oh.
Oo nga, na
Sa Maynila rin tinabibili ata.
Ay, agawan.
Ha?
gawan.
Ay, agawan.
Ay, agawan din eh. Ang baboy.
Kasi pagod na yung baboy.
<laughs> Kaagaw.
Katatakbo.
O, te, papakain muna ako sa baboy.
Gago. Ay, mga kalwahan ba ka naman?
Aha, aha.
Ano? Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko ay ano ba?
Pare, may lagay ko sa
Nasa buhay mo, animal. Pipiliin ko ano-ano?
Putang ina dito.
Anak ng panadero. Lamas ko siya. Lamas niya.
Salamat.
Naglamasan kami sarap-sarap.
Suka, suka.
Kung ako'y mag-aasawa ulit, pipiliin ko ay ano?
Ayong hindi pilyo.
Ano-ano?
Yung lagi lang nagsisipilyo. Ah, tapos. <laughs> Ang pipiliin ko
Balaas ko siya. Balaas niya.
ay yung laging nagtututbras.
Ano ang gamit? Eh di balaas. Kabayo naman ang binabalaan na.
Yan, ang ganda po. Ari sa totoo lang ay kung ari na supog ng bagyo ay bye-bye. Goodbye Taiwan.
Mahal ang kilo.
Ha?
Mahal ang kilo, ano?
130.
130.
Farm Gate.
Ano
Ibig sabihin, presyong pambukid.
Yun.
Oh, farm gate.
100.
130 per kilo.
Ay, mura na, ano?
Mura pa oh.
Dati nga ay.
Nag 1,000 ito dati.
Kaya nga, hindi.
Dati nagpo 400.
Ay, wala ka naman ano yata.
Ayos na. Ha?
Wala kang tanim.
Meron. Ilang puno lang.
Ay, sayang. Hindi makaisang kilo.
Nakakadalawa naman noon.
Ay, mabigat.
800.
Mabigat yung sili, ano.
<laughs> Magaganda pati ang gara ay.
Siling tilos, ano.
Ha?
Siling tilos naman. Ah, tilos na tilos, no.
Tayad na tayad.
Hindi aabot sa lalamunan.
Ah. Para tayo naglalaro ng taguan sa damo.
<laughs>
Hindi man taya. Bulaga.
Ay, saan ba tayo magtataguan?
Kami po habang na mo nag-harvest ng sili, ay ano, taguan ang laro. Taguan sa damo. Ang amin pong taya ay yung kubra.
<laughs> Pag hindi tayo nakita ng kubra, eh, kaya pa rin, ano.
<laughs> Joke lang po yun. Nahanap po kami ng cobra. Joke lang po yun. For entertainment only.
Only one.
Only you. <laughs> English pa.
Tagalogin mo. Anong English? Anong Tagalog dun?
Ay, hindi ko nga lang alam mamaya. Isi-search ko kay YT.
Ano ba? Only. Ano ba only?
Nag-iisa.
Oh, eh di nag-iisang ikaw. Yeah.
Nag-iisang ikaw.
<laughs> Tama, ano?
Ikaw ang anging hanap-hanap sa gabi't araw.
Sa gabi't araw,
Ikaw ang laging nasa isip at natatanaw.
Isip ay ikaw.
Wala pa GM gatas at traders yun.
yun eh, sili pa lang.
Oh, ilan ba GM ang ubos mo? Ilang kahon?
<laughs> Ilang kaon sili. Hindi wala.
Dadali nga yun sila GM.
For entertainment lang.
For entertainment. Ah, hindi yun ay yung Drink Mother Kling.
Ano?
Ano nga ba yun yung
You're lonely.
Oh, Mr. Lonely daw.
I have nobody.
Aba, ay ano, mananggal. <laughs>
<laughs> manananggal dyan. I have nobody daw ay.
Ay, nobody.
Yung kakantahin mo yung may body.
Nobody.
Nobody, nobody but you. <laughs>
Yeah.
Nayabig ng tabo.
Uh-huh.
Ang dami ay.
Nobody, nobody but me.
Ang dami.
Dami.
Siyempre.
One is too many, many is to one.
More than one.
Kala ko the more the merrier. Ano ba merrier? Kay.
Many year.
Oh.
Maraming maraming taon.
Taon. Ay, years. Ay, year lang na sabi ko.
Hayaan mo na.
Ay,
Kanya-kanya lang dictionary vocabulary.
ko year.
Diretso gamas na ho, ari.
Sana'y pag-ibig na lang
Jezabel, dali. Jezabel pala rin.
ang ibig. Ay, isipin pala yun. Sorry. Mali.
Huwag isipin.
Hindi pala ako iniisip.
Sorry hong.
Eh.
Ah, pag ano tinapalagay sa ilkog ay.
<laughs>
Pag di ka naman lang.
Ay, sigaw ang alkog.
<laughs>
Ilkog ko, ilkog ko. Aray ko, kumagat.
Ipit ang ilkog ko. Yan, ito pwede yan. Dami na yun. Makadali pala tayo ng 4 na kilo ah.
Makadali tayo ng mga 4 na piraso. Ay, madami na yan.
May 1 kilo na siguro naman yan.
Ah, meron ah.
Meron na.
Hindi ba 130 pa talaga nga namang ano. Tapos sa bibilin sa palengke 3.5.
Talaga.
Tatlo lima.
Ah. Biglang yaman, sabay hirap ulit.
<laughs>
Malaki ang bayarin iba ay.
Ay, bibilangin na.
<laughs>
Ay, ari ilang pera. Sa maliliit, apat.
Kaya naman. Kinakain ng kasama nila. Dayo. Kaya daw, mo da Jim.
Ah, hindi.
Hindi makasama ni Dayo yan. Pag pumasok sa puso ko,
May pag-ibig pa ba sa katulad kong ang puso na ulila?
Wala na. Aroy!
Di ko malimutan ang ikay mawalay sa akin.
di ko malimutan ang iyong mga larawan,
Oh, puta, kagaling pala kumanta oh. Turuy ako nun.
ang iyong mga mata.
Dali, turuan mo ako nun.
Ako lang.
Laway ako dun ay. Turuan mo ako nun. <laughs> Ano na ako?
Ikaw at ikaw pa rin.
Yo.
Wala kong ibang ibigin.
Lulubog, lilitaw ang buwan at ang araw, patuloy kong ikay aking
Bigyan ng kabog yan.
Mahalin.
mamahalin.
Oo.
Minamahal. Para napadalang tambay. Minamahal kita. <laughs> Naganda ng intro. Sinira mo naman ha eh.
Ano?
<laughs> Ganda ng pakinggan mga bata aray. Patay, patay, wag huyang i-upload. Away. Makaka-stress po yan. Ang iyong mga larawan.
Ika nga ay, hindi man maganda ang boses ko eh. Ayos din na nakikinig. <laughs>
Wa din na manonood at nakikinig ah.
Oh, basher tayo dyan.
<laughs>
<laughs> Kasama-sama ng nakantang iyon, kasama-sama pa ng boses. Ah, ay siya walang pagkukunan iyon.
Dala.
Ay, iyo ikangang ano iyon. I-skip.
Ay, dalahan na.
<laughs> Masama ho ang nakanta ay.
Ay, walang pagkukunan, ay dalahan na yan.
Wala akong paglalagyan. Ay sige, silid sa sako yan at walang makakita.
Sako ng ano, sako ng ipa.
<laughs> Silid sa sako yan, masama kumantang yan at hindi na makita.
Sako ng bingi.
<laughs> Tapos ay ihagis doon sa gubatan na madala-dala yan.
Sa tipas. Sa tipas.
Marami-rami na rin po. Ika nga, wag ka mapapahawak na sa elkog at nainit.
Aw.
Marami na rin ari. May ilang kilo na oh. 130, 130.
Dapat ay yan ay. 390. Ano?
Oo.
Ay, tatlo tayo ah.
Siya nga.
Ay, kasyusyo.
<laughs> Yari oh. Bulok.
Sino?
Inaamag oh. Ay, hindi pala. Ari po yung ating silihan.
Ito pa.
Dami rin bunga po. Yan po ay hindi nga lang ganong halata. Bale na po yung ating harvest. Damdam rin ano ito. Yung po mahilig sa sili oh. Nung na-harvest po natin. Aba, mabigat-bigat din pala yan. Ayos na po pati yan oh. Mga 2 days uli. Ay, kukuhanin ko na rin yung panigang. May ilan po tayong panigang dito ah. Oh. Wala po naman order nito, ating papa-order na lang. Marami rin oh. Lalaki.
Nilaga. Nilaga nangyari, hindi ko.
Dami pagsunod ano toy.
Ano dyan, managkit?
Ah, patingin daw laki. Patingin daw toy. Nakahunting pa po ng malaking palaka. Prito nilaga.
Prito.
Laki na naman oh. O tara toy, dalhin. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. O dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Utoy kaway. Bye.